Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang tatalakayin natin ngayon ay isa na naman katanungan ng isa nating viewer. Narito ang kanyang tanong. Hello attorney, meron pong nakautang sa akin at kanyang dinideny. Pumunta na kami sa barangay para ireklamo pero every hearing parang kami pa po ang masama kahit may mga evidence po kami na may utang siya at hindi pa nakapagbayad. Kahit pabago-bago po ang statement niya, nagbulag-bulagan po ang mga barangay officials. Nakatatlong hearing na po kami pero wala pa din pong aksyon. At ayaw po nilang magbigay ng endorsement kasi parang gusto nila na kami ay susuko. Kasi po every hearing, one-sided po sila. Kahit anong paliwanag namin at kahit may mga screenshot na conversation sa Messenger, binabaliwala po nila. Ano pong dapat kong gawin? Gusto ko pong iba na lang ang humawak ng case kasi hindi naman sila nakikinig sa amin. At parang kami pa po ang mali. fifty thousand po ang nautang sa akin. Sana masagot ninyo ako. Mga kaibigan, tatalakayin natin ito bilang educational and informational purposes lamang. Pero bago natin talakayin ang ating topic, huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel. Please like, comment, and share. I-click na rin ang notification bell para hindi niyo makaligtaan ang mga bago at susunod nating video. Balik sa ating topic. Ano ang maaaring hakbang na gawin kung hindi kayo nagkaayos ng iyong inireklamo sa barangay pero ayaw mag-issue ng Certificate to File Action ang kapitan ng barangay at mga barangay officials? May mga nababalitan tayo na may mga sitwasyon na ang barangay captain ayaw magpalabas ng Certificate to File Action sa taong naghain ng reklamo sa barangay. Ano itong Certificate to File Action? Ang Certificate to File Action ay isang dokumento na nagpapatunay na walang settlement na naganap sa, pag- sa barangay sa pagitan ng nagrereklamo at yang kanyang inireklamo. Walang settlement o kasunduan para sa ikakalutas ng reklamo kahit na ilang hearing na ang ipinatawag ng mga barangay officials. Ang Certificate to File Action ay makukuha sa barangay kung hindi magkasundo ang dalawang partidong magkatunggali. Ang certificate na ito ay kailangan sa korte para sa paghain ng angkop na kaso. Meron kasing mga kaso na hindi pwedeng idiretsa na isampa sa korte dahil dapat dadaan muna sila sa katarungang pambarangay upang tignan kung magkaayos ba ang mga partido.
Kung walang patunay na dumaan sa barangay, ang kaso ay i-dismiss ng korte. Pero paano kung ayaw magbigay o mag-issue ng barangay captain o mga barangay officials kahit na ayaw magkariglo ang mga partido? Ano ang maaaring gawin ng complainant? Maaaring maghain ng reklamo sa ombudsman laban sa barangay captain o mga barangay officials. Ang ombudsman ay merong jurisdiction sa mga pagkakasala na ginawa ng mga public official at empleyado na may kaugnayan sa kanilang opisina. Maaari ring maghain ng disciplinary action sa Department of Interior and Local Government, D I L G, laban sa barangay captain, mga barangay official sa ilalim ng Section sixty ng Republic Act seventy-one sixty. Ito yung Local Government Code of nineteen ninety-one. Sa ilalim ng Section sixty, ang isang elective barangay official ay maaaring disiplinahin, maaaring suspindihin, maaaring tanggalan sa pwesto. Ilan sa mga dahilan ay dishonesty, pang-aapi, maling pag-uugali sa katungkulan, matinding kapabayaan, o hindi ginagawa ang tungkulin. Ang isang elective barangay official ay maaari ding disiplinahin, maaari ring suspindihin, maaari ring tanggalin sa pwesto dahil sa abuse of authority o pang-abuso sa kapangyarihan. Paano maghain ng reklamo laban sa barangay captain, barangay officials? Ang paghain ng reklamo laban sa sinumang halal na opisyal ng barangay ay sa pamamagitan ng verified complaint na isasampa sa Sangguniang Panlungsod o kaya'y Sangguniang Bayan na kinaukulan. Ano ang verified complaint? Ang verified complaint ay isang legal na document na pirmado ng nagsasakdal o ang kanilang abogado. Ito ay naglalaman ng isang pahayag na ang complainant ay naghain ng reklamo at nabasa niya ang mga paratang at biniverify na ang mga paratang na ito ay totoo sa abot ng kanyang kaalaman at maaaring suportahan ng mga records. Sakaling kailangan ang preventive suspension kapag malakas ang ebidensya ng pagkakasala o kung may malaking probability na ang pagpapatuloy sa pwesto ng respondent ay maaaring makaimpluwensya sa mga testigo o magdudulot ng banta sa kaligtasan at integridad ng mga records at iba pang mga ebidensya, maaaring magpataw ng preventive suspension ang municipal mayor o ang city mayor.
Sa loob ng tatlumpung araw, thirty days, pagkatapos ng investigation, ang sanggunian ay magbibigay ng decision. Ang decision ay maaaring iapila sa Sangguniang Panlalawigan. Ang decision naman ng Sangguniang Panlalawigan ay maaaring iapila sa tanggapan ng Pangulo, Office of the President, na ang kanyang decision ay final and executory. Kaya sa ating viewer na nagtanong, meron kang option na maghain ng reklamo laban sa barangay captain o mga barangay officials. Yan ay kung ayaw talagang mag-issue ng Certificate to File Action ang barangay captain at mga barangay officials. Pero baka pwede kang maghintay muna. Baka talagang gusto kayong magkaayusan, magkasundo ng iyong inireklamo. Baka talagang gusto na malutas ang problema para hindi na kailangan pa na pumunta sa korte para maiwasan ang gastos, maiwasan ang oras, maiwasan ang mga partido, ang pagod para everybody is happy. Mga kaibigan, hanggang dito na lamang ating talakayan. Sana meron kayong napulot na kaunting kaalaman sa ating discussion. Hanggang sa muli. Bye-bye!